Isang mapagpalang araw na naman po sa ating lahat. Ako po ang inyong lingkod, Mr. Yoso_007. Sa pagkakataong ito, ay ako po ay muling magtuturo sa inyo, siyempre, ng mga katuruan, ng mga espiritual na gawain sa larangan ng gamutan. Okay? Noong nakaraang mga video ay ako ay nagturo ng isang napakalakas na poder na mga gamit ng mga ating mga kaibigan na nag-uumpisa pa lamang mag-aral ng mga ganitong larangan. So, kung kayo ay nakapagdebosyon na and then nakapagpoder na kayo sa inyong sarili, at kasi nagdidebosyon kayo upang inyo itong mapagana yung mga orasyon na mga aking mga itinuturo. Ngayon ay meron akong orasyon na ituturo sa inyo guys, na kapag ito ay inyo itong ginagawa sa inyong sarili, ay makakapagpagana kayo ng mga orasyon. Bukod ito doon sa mga debosyon. Siyempre, pag nagdebosyon kayo, so may pagkakataon na inyong mapapagana yung mga orasyon. And then, itong aking ituturo ngayon ay isang orasyon, isang uri ng orasyon na kung saan ay inyong mapapagana, magkakaroon kayo ng kakayahan na mapagana yung mga orasyon na aking ituturo sa inyo. So, magkakaroon din kayo ng sinag sa inyong mga daliri, Magkakaroon kayo ng sinag sa inyong mga daliri at magkakaroon din kayo ng sinag sa inyong ulo. So, yun ay parang kung makikita ninyo yung mga Mga litrato na mga imahe, ano, ng ating mga ano, ay makikita ninyo na meron silang sinag sa ulo. Ganon, ano, magkakaroon ka ng sinag, parang bumbilya yung ulo mo. Magkakaroon ng sinag. Ano, hindi po yung nakalagay sa ganito ha, hindi dito. Ito po yung parang yung nakaganon na sinag sa paligid ng ulo ninyo. Parang bumbilya ang <laughs> inyong ulo. And then magkakaroon kayo ng sinag sa bawat daliri ninyo, sa dulo ng mga daliri ninyo. Okay? So ito ay gagawin ninyo gabi-gabi bago kayo matulog. Ano? Siyempre sa huling debosyon ninyo ay isasabay ninyo ang orasyong ito. Gabi-gabi, huwag niyong kakalimutan. Ano? Gaganon nyo lang siya. Usalin mo yung orasyon. Ganun mo. Ganun mo. Then i-haplos mo sa ganyan. Diba? Napakasimple naman guys, diba? So, ito ay malaking tulong para sa mga nag-aaral ng mga spiritual na gawain. Do sa mga nagnanais, ano, humihingi sa Diyos ng tulong na pagkalooban sila ng kakayahan upang makapagpagana ng mga orasyon. Ano? So napakahalaga nito guys, ano. Iba ito, ano guys, iba ito do sa mga ano, sa mga idinudugtong sa orasyon. Kasi may mga orasyon na dinudugtungan mo ng orasyon upang ito ay mapagana. Iba po ito, ano. Bale, ito po ay isang uri ng dasal. Dadasalin mo sa sarili mo bago ka matulog. So, pagkatapos ng huling debosyon mo nyo sa gabi, bago kayo matulog, then gagawin nyo to. Isasabay nyo to sa hulihan pagkatapos ninyong magdebosyon. Gabi-gabi guys ha. Gabi-gabi. Huwag niyong kakalimutan. Gabi-gabi. Wala din patlang, ano, hanggang sa kayo ay nabubuhay at patuloy kayong nagnanais na makapagpaandar, makatulong sa inyong kapwa, ay pwede nyo itong gamitin. Okay guys? So, <clears throat> ang gagawin nyo, pagkatapos nyong magdebosyon, ay igaganin nyo yung inyong kamay. Ano? Gaganin nyo yung kamay ninyo. Ganyan. Gaganin ninyo. Siyempre, nakayuko po kayo guys, ano? Kasi dadasal kayo. Nakayuko kayo. Time team. Then ganyan kayo. Ganun yung kamay ninyo. Okay? Ito ang orasyon. Matam, makam, mitam, mikam, matum, luam, abisomi, indigmo omo, iglasumi, omnipam, okyaye, aom, at biniat, ringnum, tuum, adra, egosum, irok, ubub, utronum, rex, deye.
So, yun lang ang orasyon. Pagka nausal mo na ng tatlong ulit, then iihip mo ngayon sa iyong dalawang palad. At ihaplos mo sa ganyan. So, gabi-gabi niyo po ito gagawin. Ano? Gabi-gabi niyo po ito gagawin upang mananalaytay sa inyo ang kapangyarihan ng orasyong ito. Magkakaroon kayo ng sinag sa inyong ulo at sa inyong mga daliri. Magkakaroon kayo ng sinag sa inyong mga daliri. So, gawin nyo lang ito ng tama, guys. Ano? Gawin nyo lang ito ng tama at syempre, dapat naniniwala kayo sa mga itong gawain. So, ako po si Mr. Yoso_007 na lagi nagsasabi sa inyo, God bless you. Bye!